Sino nga ba ang pinakamagaling na point guard sa Western Conference? Kamakailan ay naglabas ang Yahoo Sports N B A ng isang fantasy basketball draft, kung saan sinuri ang players according sa kung ano ang maibibigay nila. Mula doon ay nakabuo ng listahan ng current top point guards sa West. Simulan na natin. Coming in at number ten, Russell Westbrook. Muntik na siyang hindi makasama sa listahang ito, ngunit ang kanyang oras bilang isang Clipper ay produktibo. Isa siya sa top one hundred players ngayon, at bihirang makamiss ng laro. Kaya kung naghahanap ka ng mga assist, scoring at rebounds, isang maayos na option si Westbrook, assuming na kaya mong itago ang masamang shooting niya. Nag-average siya ng fifteen point nine points, five point eight rebounds, and seven point five assists last season. At number nine, C J McCollum. Mahina ang shooting ni C J at naipost ang kanyang pinakamataas na rate ng turnover in eight season, na humantong sa halos hindi niya pagkakasama sa listahang ito. Gayunpaman, ang point guard na ito ng Pelicans ay included pa rin dahil nag-average siya ng twenty point nine points, four point four rebounds, and five point seven assists per game for the Pelicans last season. At the number eight spot, we have Ja Morant. Si Ja Morant ay magsisilbi ng twenty-five game suspension sa simula ng season. Gayunpaman, siya ay bata pa at napakahusay na player. Alam nating lahat na siya ay athletic, at maayos sa shooting. Kailangan lang niyang kumilos ng maayos sa loob at labas ng court. Siya ay dapat na mas mataas sa listahang ito kung hindi lang talaga sa kanyang mga gun incident. Ang kanyang stats noong nakaraang taon ay twenty-six point two points, five point nine rebounds, and eight point one assists per game. For number seven, Chris Paul. Siya ay thirty-eight years old na at kapansin-pansing humihina na ang laro. Gayunpaman, isa siya sa most decorated players of all time na hindi bumaba sa top forty sa kanyang career. Magiging epektibo siya kahit na hindi siya maglaro ng mabibigat na minuto, at malamang na mas mabuti iyon para sa kanya sa edad na ito. He averaged thirteen point nine points, four point three rebounds, and eight point nine assists per game last season. At number six, we have Jamal Murray. Nakapasok siya sa grupong ito pagkatapos ng isang hindi malilimutang championship run, na nakatulong sa Nuggets na makuha ang prestihiyosong Larry O'Brien Trophy nitong nakaraan. Si Murray ay isang mahusay na scorer na okay din mag-facilitate ng bola. Last season, nag-average siya ng twenty points, four rebounds, and six point two assists per game para sa Denver. Coming in at number five, De'Aaron Fox. Without a doubt, siya ang franchise star player ng Sacramento Kings.
Si Fox ay mabilis, athletic at nakakascore kung gusto niya. Bukod pa dito, nagko-complement siya ng maayos sa sistema ni Mike Brown. Ang electric guard na ito ay nag-average ng twenty-five points, four point two rebounds, and six point one assists per game last season sa Sacramento. At number four, we have Bradley Beal. Inaasahang papasok siya sa season bilang starting point guard ng Suns, kasama sina Kevin Durant at Devin Booker. Si Beal ay nag-improve bilang passer na may magandang instincts. Nakagawa siya ng magandang passing game last year sa Washington Wizards, ang second highest sa kanyang buong career. Ang averages niya last season ay twenty-three point two points, three point nine rebounds and five point four assists per game. At number three, Stephen Curry. Alam nating lahat na si Curry ang pinakamahusay na three-point shooter of all time sa N B A, ngunit ang four-time champion ay may matinding kompetisyon ngayong taon sa point guard spot. Ang thirty-five-year-old ay kailangang gumawa ng malaking impact para sa Warriors ngayong season, dahil lumakas ang kanilang mga kalabang koponan. Nag-average si Steph ng twenty-nine point four points, six point one rebounds and six point three assists per game last season. For number two, we have Shai Gilgeous-Alexander. Literal na ginagawa niya ang lahat sa opensa at depensa, kaya hindi nakakagulat na makitang mas mataas ang rank niya kaysa kay Curry sa listahang ito. Sa mga hindi pamilyar kay Shai, twenty-five years old pa lang siya, athletic, may maayos na shooting, at kayang mag-defend at a high level. Last season, ang average niya ay thirty-one point four points, four point eight rebounds, and five point five assists per game. And for the number one point guard in the Western Conference, we have Luka Doncic. Matapos magawa ang pinakamagandang statistical season ng kanyang limang taong karera, si Luka ang nangunguna sa mga elite point guard sa Western Conference, at malamang na muling M V P candidate. Bagamat hindi siya athletic, ang kanyang Euro moves at shooting ay ginagawa siyang isang lethal scorer. Last season, he averaged thirty-two point four points, eight point six rebounds, and eight assists per game. At yan ang top ten list ng the best point guards sa Western Conference, as inspired sa analysis ng Yahoo Sports N B A. Agree ba kayo sa standing ng players sa list? Ibang player ba dapat ang nasa number one spot? Let me know sa comment section. Nagustuhan nyo ba ang video? Please like and subscribe naman dyan.